Ito na po yung ating Baguio pechay. Nahugasan ko na po, nabanlawan ko na yan sa binabad kong asin. Di ko na lang pinakita po. Tapos yan, shortcut na lang yan. Nabanlawan ko na yan. Patuluin. Meron ako ditong spring onion. Ito yung aking bawang, garlic and ginger. Bawang garlic pa. Garlic and onion at saka ginger. Ibe-blender ko. Ito po yung aking labanos at saka yung carrots. Minix ko na lang. Ito yung ating pang-mix mamaya sa sauce. Meron tayong honey. Meron tayong patis. Yan. Tsaka may sugar. Tsaka may, yan. Imimix ko po. Red pepper. Ayan guys, ang aking gagawin. Yan ang aking mga ingredients. Yan ang aking mga ingredients pang kimchi ko guys. Kaya maghanda pa ako ng aking gagawin. Yan guys, ang bawang, luya, at saka yung sibuyas. Lagyan ko ng patis. Yan. Tsaka i-blender natin. Yan siya guys. I-blender natin ha. Step by step na yan. Ito na po yung atin i-blender. Yan. Blender na po siya. I-mix natin. Ito na po yung aking niluto. Yung malagkit na flour. Yan. Yung bigas na malagkit po. Yan, niluto ko na yan. Mas maganda kasi pag malagkit kasi malapot siya. At lalagyan ko po ng brown sugar. Yan. Yan po ang imimix ko sa aking sauce. Yung, yan. Niluluto po yan siya. Parang am. Yan po guys. Yan ang itsura ng ating bawang, luya at saka sibuyas. Ganyan na po siya. Ito na guys. Imimix na natin yung ating ingredients. Ito na po yung Korea-Korea. Pag-mix na natin guys. Ito yung mga sauce-sauce niya. Pang-mix ko na guys. Mix-mix ko na guys. Ito na siya. Mix-mix lang natin. Yung mga pinakita kong ingredients. Mix-mix lang natin guys.
Mix-mix lang natin. Titimplahin natin. Ito na guys, yung ating sauce na natimpla ko na. Ayan, natimpla ko na. Okay na yan. Ayan. Okay na yung timplada guys. Siyempre, titimplahin muna natin bago i-mix. I-mix na natin guys. Labanos yan. Saka yung mix-mix lang natin guys. Lahat mix-mix lang natin yan. Hindi ko muna inubos yung sauce. Ito muna. Ating onion. At ang ating panghuli, ito. Ayan. Yan na natin ibubuhos lahat. Ayan, imimix lang natin. Mag-gloves kayo kaya kasi maanghang to. Yan po ang ating kimchi. Tapos po, ilagay natin sa garapon. May garapon ako malaki. I-stay natin ng 2 to 3 days bago kainin. Mas matagal nababad ng 3 araw, mas masarap. Pero mas masarap iba, bagong gawa. Okay naman. Kainin. Kaya yan. Ito po ang made Ni Elena kimchi. Ito ang kimchi ni Elena. Korean kimchi, guys. Oh, ito na po siya, guys. Oh, ito na po ang ating kimchi. Oh. Sinong may gusto? PM is the key. Tikman natin, guys, kung okay na yung timplada ng ating kimchi. Siyempre, gawa ni Elena yan. Sarap. Sarap sa pag may pritong isda. Thank you for watching, guys. Please like and share. Thank you po. Ayaw mapindot. Guys, ayan na po ang kimchi ni Elena. Tatlong Tupperware po ayan siya. Oh, guys. Yan po ang nagawa kong kimchi. Oh, sino magpagawa dyan? PM is the key. Kompleto yan, guys. Yan ang kimchi ni Elena. Thank you for watching, guys. Please like and share. Thank you po.